Kung minsan ba pagkatapos kumain ng paborito ninyong sinigang o munggo, eh di ba't parang mas bumibigat ang tiyan at mas madalas tayong umutot? Aminin natin, madalas nating balewalain ang mga utot, kung minsan kinahiya pa nga natin. Pero alam nyo ba mga mano at manang na ang simpleng utot ay hindi lang basta utot? Lalo na kapag umabot na tayo ng sixty anyos o higit pa, may ilang klase ng utot na dapat nating pagtuunan ng pansin. Hindi ito usapang biro o pamahiin. Ito ay usapang pangkalusugan na maaaring maging hudyat ng mas malalim at seryosong kondisyon sa ating katawan. Marami sa atin ang nag-iisip na bahagi lang ito ng pagtanda, na normal lang na mas umutot o magkaroon ng amoy ang utot habang tumatanda. Pero mayroong masakit na katotohanan na dapat nating harapin. Ang ilang utot ay sumisigaw ng tulong mula sa ating katawan. Merong mga klase ng utot na hindi lang bastang senyales ng simpleng pagkain na hindi natunaw, kundi maaaring babala ng isang malubhang problema sa ating digestive system o iba pang bahagi ng ating kalusugan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang klase ng utot na dapat nating bigyang pansin, lalo na kung tayo ay nasa sixty anyos pataas, dahil pwede ito maging senyales ng mas seryosong problema sa kalusugan. Hindi ito para takutin kayo, kundi para maging alerto tayo at matuto kung kailan kailangan ng kumonsulta sa doktor. Kaya naman manatili po kayo nakatutok hanggang sa dulo dahil meron akong ibabahagi na sigurado akong ikagugulat ninyo tungkol sa ating mga utot. Kung naisip nyo na ang utot ay normal lang at wala nang iba pang ibig sabihin, maghanda po kayo sa ating unang tatalakayin. Ang klase ng utot na madalas nating maranasan, ngunit madalas nating balewalain. Pag-usapan natin ang sobrang baho ng utot na parang may nagbaon ng patay sa loob ng ating tiyan. Alam ko nakaranas na tayo nito, di ba? Yung tipong kailangan mo talagang lumabas ng kwarto para lang hindi makain ng pamilya mo ang amoy. Normal lang naman na may amoy ang utot dahil sa mga gas na nabubuo sa ating bituka, lalo na ang hydrogen sulfide na nagbibigay ng amoy bulok na itlog. Pero kung ang amoy ay sobrang tindi at hindi na pangkaraniwan, maaring may iba na itong ibig sabihin. Bakit ito nangyayari? Una, maaring dahil sa kinain natin. Ang mga pagkain na mataas sa sulfur tulad ng itlog, repolyo, kangkong, patatas, sibuyas, at bawang ay karaniwang nagdudulot ng mabahong utot. Ito ay dahil habang tinutunaw ang mga pagkain na ito, naglalabas sila ng mga sulfur-containing gases sa ating bituka. Kung mahilig ka sa mga lutong mayaman sa mga sangkap na ito, tulad ng pinakbet o ginataang gulay, natural lang na maging mabaho ang utot mo. Pero kung ang baho ay patuloy at kahit hindi ka kumain ng mga nabanggit, maaaring may problema sa pagtunaw ng pagkain.
Sa ating edad, bumabagal na ang paggalaw ng ating bituka at ang produksyon ng digestive enzymes. Kaya mas nahihirapan tayong tunawin ang ilang pagkain. Ang hindi natunaw na pagkain ay nagsisilbing pagkain para sa masasamang bakterya sa ating colon na nagdudulot ng mas matinding fermentation at mas mabahong amoy ng gas. Kung minsan, ang sobrang mabahong utot ay senyales din ng malabsorption o ang kakulangan ng ating bituka na sumipsip ng nutrisyon mula sa pagkain. Halimbawa, kung meron kang lactose intolerance at umiinom ka pa rin ng gatas o kumakain ng gaso, ang hindi natunaw na lactose ay mapupunta sa colon at doon ay magiging sanhi ng matinding fermentasyon at mabahong utot. O kaya naman kung ang iyong katawan ay nahihirapan na tunawin ang mga fats na kadalasan ay nangyayari habang tayo ay tumatanda, ang mga hindi natunaw na fats ay maaaring maging sanhi ng kakaibang amoy ng utot. Kung nangyayari ito sa inyo, tingnan ninyo ang inyong dumi. Baka may oily texture ito at mahirap i-flush. Ang pagdami ng masasamang bakterya sa bituka o tinatawag na small intestinal bacterial overgrowth, SIBO, ay isa rin sa mga dahilan ng matinding baho. Nangyayari ito kapag ang mga bakterya na dapat ay nasa malaking bituka ay dumami at umakyat sa maliit na bituka kung saan hindi sila dapat naroroon. Sila ay nagdudulot ng sobrang pagbuo ng gas na mabaho at kadalasan ay sinasamahan din ito ng bloating at discomfort. Ang pwede nating gawin? Una, subukang obserbahan ang iyong diet, gumawa ng food diary at ilista kung anong pagkain ang nagdudulot ng matinding amoy. Maaari mong subukang bawasan o iwasan muna ang mga pagkaing mataas sa sulfur tulad ng kadeyos, mga beans at itlog at tingnan kung may pagbabago. Mahalaga rin ang sapat na pag-inom ng tubig dahil nakakatulong ito sa paglilinis ng digestive system at pag-iwas sa constipation na maaari magpalala ng amoy. Ang pag-inom ng probiotics na matatagpuan sa yogurt, kimchi o kefir ay makakatulong din sa pagpapanatili ng balanse ng good bacteria sa ating bituka. Kung sa kabila ng mga pagbabagong ito ay patuloy pa rin ang matinding baho at sinasamahan pa ng iba pang sintomas tulad ng pananakit ng tiyan, pagbabago sa pagdumi o pagbaba ng timbang, huwag mag-atubiling kumonsulta sa doktor. Huwag itong balewalain. Ngayon naman, dumako tayo sa pangalawang klase ng utot na dapat nating bantayan, ang Insiria Traceasis klase Uniculi Liculi. Sobrang dami at madalas na utot.
Nabin, I reach to the truth. Marahil, marami sa atin ang nakakaranas nito. Yung tipong pagkatapos mong kumain, para hindi na humihinto ang iyong tiyan sa paglabas ng gas. Hindi ito ganong mabaho, pero nakakahiya at nakakailang dahil ang ingay nito at tila walang katapusan. Bakit tayo nagkakaroon ng sobrang dami ng utot? Isa sa pinakakaraniwang dahilan ay ang paglunok ng sobrang hangin. Nangyayari ito kapag tayo ay kumakain ng mabilis, umiinom ng carbonated drinks tulad ng soft drinks, nangumunguya ng bubble gum, o nagsasalita habang kumakain. Ang lahat ng hangin na ito ay naipon sa ating digestive system at kailangan lumabas. Kaya madalas tayong dumighay o umutot. Habang tayo ay tumatanda, ang ating digestive system ay nagiging mas sensitibo sa mga pagbabago. Bukod pa rito, mayroon ding mga pagkain na nagdudulot ng sobrang gas dahil sa mataas na nilalaman ng carbohydrates na mahirap tunawin. Ang mga ito ay tinatawag na FODMAPs na kinabibilangan ng mga legumes, tulad ng munggo at beans, repolyo, patatas, saging, mansanas, prunes at mga produktong gatas kung ikaw ay lactose intolerant. Kung minsan ang sobrang gas ay senyales din ng iba pang kondisyon sa digestive system. Halimbawa, ang Irritable Bowel Syndrome o I B S ay isang karaniwang kondisyon na nagdudulot ng sobrang gas, bloating, pananakit ng tiyan at pagbabago sa bowel habits. Isa pang posibleng dahilan ay ang SIBO na binanggit na natin kanina. Kapag may sobrang bakterya sa maliit na bituka, ang mga ito ay nagpe-ferment ng carbohydrates na kinakain natin na nagre-resulta sa sobrang pagbuo ng gas. Paglas Kung ikaw ay may diabetes, maaring naapektuhan din ang iyong digestive system na nagdudulot ng gastroparesis kung saan bumabagal ang paggalaw ng pagkain sa tiyan at bituka na nagre-resulta sa pagbuo ng mas maraming gas. Mayroon din tayong tinatawag na functional dyspepsia kung saan ang tiyan at bituka ay hindi gumagana ng maayos kahit walang structural na problema na nagdudulot ng bloating at gas. Kaya ano ang magagawa natin? Simple lang ang ilan sa mga solusyon dito. Una, baguhin ang iyong pagkain at pag-inom ng tubig. Kumain ng dahan-dahan at nagumunguya ng mabuti. Iwasan ang pag-inom ng soft drinks at chewing gum. Limitahan ang mga pagkain na dudulot ng gas at kung hindi mo alam kung anong pagkain ang nagdudulot nito, subukan ang elimination diet kung saan aalisin mo muna ang isang pagkain sa iyong diet sa loob ng ilang araw at pagkatapos ay ibalik para malaman kung ito ang sanhi. Mahalaga rin ang pag-inom ng sapat na tubig upang matulungan ang paggalaw ng pagkain sa bituka at maiwasan ang constipation na nagpapalala ng gas.
Subukan din ang paglalakad pagkatapos kumain. Kahit sampung minuto lang, nakakatulong ito sa paggalaw ng gas palabas ng katawan. Kung ang sobrang gas ay sinasamahan ng iba pang sintomas tulad ng pananakit, pagbaba ng timbang o pagbabago sa bowel movements, mahalaga na kumonsulta sa doktor. Huwag itong balewalain dahil maaring may underlying issue na kailangan ng medical na atensyon. Tandaan, ang ating digestive system ay komplikado at habang tayo ay tumatanda, mas kailangan nating alagaan ito. Ngayon, napag-usapan na natin ang dalawang klase ng utot na dapat pagtuunan ng pansin. Dumako naman tayo sa susunod na klase na kadalasan ay mas nakakapag-alala dahil sinasamahan na ito ng discomfort. Pag-usapan natin ang kapatlati utot na may kasamang pananakit ng tiyan o discomfort kapatlati utot. Hindi lang ito basta gas na lumalabas, may kaakibat na itong kirot o kabag na nakakainis. Bakit nangyayari ito? Ang pananakit ng tiyan na kasama ng gas ay kadalasang sanhi ng natrap na gas sa bituka. Nangyayari ito kapag ang gas ay hindi makalabas ng maayos o kapag masyadong marami ang nabubuong gas na nagdudulot ng pressure sa dingding ng bituka. Parang lobo na sobrang puno at gustong sumabog. Habang tumatanda, ang paggalaw ng ating bituka ay bumabagal, kaya mas madaling matrap ang gas. Ang mga kondisyon tulad ng Irritable Bowel Syndrome o I B S na binanggit na natin ay madalas na nagdudulot ng ganitong uri ng sakit. Sa I B S, ang bituka ay nagiging sobrang sensitibo, kaya kahit kaunting gas lang ay nagdudulot na ng pananakit. Maaari ding ito ay senyales ng diverticulitis, isang kondisyon kung saan namamaga o nagkakaroon ng impeksyon ang mga maliliit na bulsa sa dingding ng colon. Kapag nangyari ito, ang gas na nabubuo ay maaring magdulot ng matinding sakit sa apektadong bahagi. Sa mas malalang kaso, maaaring ito ay senyales ng bowel obstruction o pagbabara sa bituka. Nangyayari ito kapag mayroong pumipigil sa pagdaan ng dumi at gas sa bituka tulad ng tumor, scar tissue mula sa nakaraang operasyon, o severe constipation. Ito ay isang emergency at kadalasan ay sinasamahan ng pagsusuka, matinding pananakit ng tiyan, at kawalan ng kakayahang magdumi o umutot. Kaya kailangan ng agarang medical na atensyon.
Ano ang magagawa natin? Para sa simpleng pagkatrap ng gas, ang paglalakad-lakad o paggalaw ay makakatulong para gumalaw ang gas. Ang paglalagay ng warm compress o hot water bag sa tiyan ay maaari ding makatulong sa pagluwag ng kalamnan at paglabas ng gas. Iwasan din ang mga pagkaing alam nating nagdudulot ng kabag. Kung ang pananakit ay malala, paulit-ulit at sinasamahan ng lagnat, pagsusuka o pagbabago sa pagdumi, mahalaga na kumonsulta agad sa doktor. Huwag magantay na lumala pa ang sitwasyon.
Dumako naman tayo sa ikaapat na klase ng utot na dapat nating pagtuunan ng pansin. Ang utot na may kasamang pagbabago sa pagdumi. Ito ay isa sa mga red flags na dapat nating seryosohin, lalo na kung tayo ay nasa sixty pataas. Hindi lang ito tungkol sa gas. Ito ay tungkol sa kung paano gumagana ang ating buong digestive system. Kapag ang gas ay laging sinasamahan ng biglaang pagbabago sa ating bowel habits, halimbawa kung dati ay regular kang dumudumi araw-araw, pero ngayon ay biglang naging constipated ka ng ilang araw, o kaya naman ay nakakaranas ka ng matinding pagtatae na hindi maipaliwanag, dapat na ito magbigay sa atin ng pag-alala. Bakit ito nangyayari? Maaring simpleng constipation lang ito. Kung matagal na ang dumi sa bituka, mas matagal ito nape-ferment ng bakterya, kaya mas maraming gas ang nabubuo. Ang constipation ay karaniwan sa mga nakatatanda dahil sa kakulangan ng fiber sa diet, hindi sapat na pag-inom ng tubig, at kawalan ng physical activity. Subalit, maaaring din itong senyales ng mas seryosong kondisyon. Huli, ang I B S ay isa sa mga posibleng dahilan. Sa I B S, ang pagbabago sa bowel movements ay karaniwan maaari magpalit-palit sa pagitan ng constipation at diarrhea na sinasamahan ng pananakit ng tiyan at gas. Ang celiac disease, isang kondisyon kung saan ang katawan ay hindi makatunaw ng gluten, ay maaari din magdulot ng gas at pagbabago sa pagdumi tulad ng chronic diarrhea. Sa mas malala at seryosong kaso, ang pagbabago sa pagdumi na sinasamahan ng sobrang gas ay maaaring senyales ng colorectal cancer, lalo na kung ang pagbabago ay patuloy sa loob ng ilang linggo o buwan. Ang mga sintomas tulad ng pagbabago sa hugis o kulay ng dumi, pagdudugo, hindi maipaliwanag na pagbaba ng timbang at labis na pagkapagod ay dapat na agad na ikonsulta sa doktor.
Mahalaga na maintindihan natin na hindi natin dapat balewalain ang anumang persistent na pagbabago sa ating pagdumi. Ano ang magagawa natin para sa constipation? Dagdagan ang fiber intake sa pamamagitan ng pagkain ng mas maraming gulay at prutas tulad ng papaya at pakwan at uminom ng sapat na tubig. Maglakad-lakad din araw-araw. Kung ang pagbabago sa pagdumi ay patuloy at sinasamahan ng iba pang mga sintomas tulad ng pagdudugo sa dumi o hindi maipaliwanag na pagbaba ng timbang, huwag nang mag-atubili. Agad na kumonsulta sa isang gastroenterologist. Huwag nating hintayin na lumala ang sitwasyon. Ang maagang pagtuklas ay susi sa matagumpay na paggamot. Panghuli, at ito ang pinakamahalaga at pinakaseryosong klase ng utot na dapat nating katakutan. Ang utot na may kasamang hindi sinasadyang pagtatae o pagdumi. Ito ang pinakamalaking pulang bandera na dapat nating bantayan, lalo na kung tayo ay nasa sixty anyos pataas. Alam kong medyo sensitive ang topic na ito at nakakahiya pag-usapan. Pero napakahalaga nito para sa ating kalusugan. Ito ay tinatawag na fecal incontinence o ang kawalan ng kakayahan na kontrolin ang paglabas ng dumi o gas. Kung minsan, kapag umutot ka, bigla kang makakaranas ng kaunting pagtatae o may kasamang dumi na lumabas ng hindi mo sinasadya. Ito ay hindi normal at dapat na agad na ikonsulta sa doktor. Bakit ito nangyayari? Maraming posibleng dahilan. Isa sa mga pinakakaraniwan ay ang panginghina ng pelvic floor muscles o ang mga kalamnan na sumusuporta sa ating pantog at bituka. Habang tumatanda, ang mga kalamnan na ito ay humihina, lalo na sa mga kababaihan na nanganak ng maraming beses.
Paghina ng mga kalamnan na ito ay nagpapahirap sa paghawak ng dumi at gas, lalo na kapag nagkaroon ng biglaang pagtaas ng pressure tulad ng pag-ubo, pagbahing o pag-utot. Ang pinsala sa nerbiyos na kumokontrol sa ating bituka at rectum ay isa ring dahilan. Maaaring mangyari ito dahil sa stroke, diabetes, multiple sclerosis o spinal cord injuries.
Kapag may pinsala sa nerbiyos, hindi na maayos na nakakausap ng utak ang bituka, kaya nahihirapan tayong kontrolin ang paglabas ng dumi. Ang chronic constipation ay isa rin sa mga sanhi. Kapag matagal ng constipated ang isang tao, maaaring lumaki at lumuwag ang rectum na nagpapahirap sa paghawak ng dumi. Kung minsan, ang matigas na dumi ay nakaharang sa rectum at ang likidong dumi ay tumatagas sa paligid nito na nagdudulot ng pagtagas na parang diarrhea. Ang
Ang malubhang pagtatae dahil sa impeksyon, gamot o kondisyon tulad ng inflammatory bowel disease, Crohn's disease o ulcerative colitis ay maaari ding maging sanhi ng fecal incontinence dahil hindi na kayang hawakan ng bituka ang sobrang likido.
Sa mga mas malalang kaso, maaaring ito ay epekto ng rectal prolapse kung saan ang rectum ay lumalabas mula sa anus o hemorrhoids na sobrang lumaki at pumipigil sa tamang pagsara ng anus. Ano ang magagawa natin? Kung nakaranas ka ng ganitong uri ng utot, ang pinakaunang at pinakamahalagang hakbang ay ang agad na kumonsulta sa doktor, lalo na sa isang gastroenterologist o proctologist. Huwag itong ikahiya o balewalain. Ito ay isang seryosong isyu sa kalusugan na kailangan ng propesyonal na atensyon. Ang doktor ang makakapag-diagnose ng eksaktong dahilan at makakapagbigay ng tamang paggamot. Sa bahay, habang naghihintay ng konsultasyon, maaaring subukan ang Kegel exercises para palakasin ang pelvic floor muscles kung ito ang dahilan.
Mahalaga rin na magkaroon ng regular na bowel habits sa pamamagitan ng pagkonsumo ng sapat na fiber at tubig upang maiwasan ang constipation o diarrhea. Ingatan din ang balat sa paligid ng anus mula sa iritasyon. Ang fecal incontinence ay hindi normal na bahagi ng pagtanda at maaaring magpahiwatig ng isang underlying medical condition na nangangailangan ng agarang atensyon. Ang paghahanap ng tulong medical ay makakatulong hindi lamang sa paggamot ng kondisyon, kundi pati na rin sa pagpapabuti ng kalidad ng buhay at pagbabalik ng kumpiyansa. Huwag kang mag-isa sa laban na ito.
Kaya mga mahal kong manong at manang, nakita na natin na ang utot ay higit pa sa basta gas na lumalabas sa ating katawan. Ito ay maaaring maging boses ng ating digestive system, isang babala na mayroong hindi tama sa loob. Napag-usapan natin ang limang uri ng utot na dapat nating bantayan. Ang sobrang mabahong utot, ang sobrang dami at madalas na utot, ang utot na may kasamang pananakit ng tiyan, ang utot na may pagbabago sa pagdumi, at ang pinakaseryoso, ang utot na may kasamang hindi sinasadyang pagdumi. Hindi ibig sabihin na kapag nakaranas kayo ng isa sa mga ito ay may malubha na kayong sakit. Ang mahalaga ay maging mapagmasid at huwag balewalain ang mga senyales na ibinibigay ng ating katawan.
Ang ating katawan ay napakatalino. Binibigyan niya tayo ng mga pahiwatig kung may problema at responsibilidad nating pakinggan ang mga ito. Hindi ito dapat ikahiya, kundi maging dahilan para mas maging mapag-alaga tayo sa ating sarili. Tandaan, maliit na pagbabago lang sa ating lifestyle at pagkain, malaking ginhawa na ang mararamdaman natin sa ating kalusugan at kapayapaan ng isip. Ang pag-inom ng sapat na tubig, pagkain ng mas maraming gulay at prutas, paglalakad-lakad araw-araw, at pag-iwas sa mga pagkain na alam nating nagdudulot ng kabag ay malaking tulong na. Ngunit kung ang mga sintomas ay patuloy, lumalala, o sinasamahan ng iba pang nakakabahalang senyales tulad ng pagbaba ng timbang na hindi maipaliwanag, pagdudugo o matinding sakit, huwag nang mag-alinlangan, konsultahin ang inyong doktor. Ang maagang pagtuklas sa paggamot ay susi sa mas mahaba at mas masarap na buhay. Alam niyo ba na ang simpleng pag-obserba sa ating utot ay isa sa pinakamabilis at pinakamurang paraan para ma-monitor ang ating digestive health? Oo, tama kayo. Libre ito at kayang-kaya nating gawin kahit saan, kahit kailan. Ang sikreto, nasa ating mga sarili na, nasa kakayahan nating maging mapagmatyag at pakinggan ang ating katawan. Hindi natin kailangan ng mamahaling kagamitan o komplikadong proseso para lang malaman kung may problema sa ating tiyan. Minsan, ang sagot ay nasa pinakamadalas nating maranasan, ngunit madalas nating balewalain. Kaya maging mapagmasid, manong at manang, ang ating utot ay hindi lang basta utot. Ito ay bahagi ng kwento ng ating kalusugan. Hindi rin.
Nakaranas na ba kayo ng alinman sa mga utot na ito? Anong ginawa ninyo? Ibahagi ninyo ang inyong kwento sa comment section sa ibaba. Malaking tulong ito sa ating komunidad dahil marami sa atin ang nakakaranas din ng ganitong mga problema at mas madaling magbahagi ng karanasan sa kapwa Pinoy. Kung nakatulong ang video na ito sa inyo, pakipindot naman po ang like button para malaman naming nagustuhan ninyo ang aming pinaghirapan at para mas marami pa ang makakita nito. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para hindi kayo mahuli sa aming mga susunod pang makabuluhang video tungkol sa kalusugan at buhay ng mga nakatatanda. Marami pa kaming ibabahagi ng mga tips at kaalaman para mas maging masaya at malusog ang ating pagtanda. Mahalaga sa amin ang inyong suporta para patuloy kaming makapagbigay ng impormasyon na makakatulong sa inyo. Kaya mga mahal kong manong at manang, patuloy po tayong maging mapagmatyag sa ating katawan, ang ating kalusugan, ang ating yaman.
Sulitin po natin ang bawat araw at patuloy tayong mabuhay ng buo at masaya sa anumang edad. Maraming salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli.